Magandang umaga mga panalo, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So for today's vlog, ituturo natin sa inyo kung paano alisin itong bar end. So marami kasi nagtatanong nito sa akin, ano, kung paano tanggalin. Syempre kailangan natin dito ng 5 allen bala sa impact. No, ito. First step, ito, kailangan natin ng 5 at saka impact. So kung wala naman kayong impact, gamit kayo ng 5 allen, manual. Tanggalin natin. So natanggal na natin siya. So alisin naman natin yung handle grip kasi nandun sa loob yung susundutin natin. So, syempre, kailangan may langis kayo. Sundutin nyo lang yun dito. Ayan, mga talakot, nagugutom na tayo. <laughs> So, tatapusin na natin itong isang parte. So, medyo matigas siya kasi ngayon lang ito matatanggal. At papalitan natin kasi nadudulasan na yung may-ari. Ano? So, yung mga stock na handle grip kasi talaga, napakadulas niya. So, hanggat maaari, kung mayroon tayong budget, palitan na natin para hindi tayo madulasan. So, dito makikita nyo, napakakintab na niya. So, dapat pag ganito, lagi na kayo naka-gloves. So, yun, hindi natin siya sinira, no? Ah, ito na. Ito talaga yung tuturo ko sa inyo kung bakit natin ito bilag ngayong araw. So, ito. Ayan, o. Ayan mo dito, DJ. Ayan. Ito yung butas na yan, sundutin nyo lang yan. Meron yung parang nakaharang na bakal na gano'n. Susundutin nyo lang yan. Ayan, natanggalin natin. Sa ilalim, meron din yan. Dalawa. Ito yung isa, susundutin din natin. Ayan. So, ayan, natanggal na natin. So, kaya natin ito inalis kasi ililipat natin to. Kasi si Bossing ay magpapalit ng handlebar. So, ganun lang pagtanggal. Ito yung lock niya, oh. Yan, saka ito. So, kailangan nyo sundutin. O, dito tayo sa kabila. So, kaya namin kinuha yun kasi lilipat natin yung sa bagong handlebar. So, yun yung marami nagtatanong sa akin. So, impakin natin ulit. Counterclockwise yung ikot. Yan. As usual, langis. Para matanggal natin yung handle grip. Susok nyo lang yan dito. Yan. So, ikot-ikutin nyo lang. So, ganito natin. Ah, tigas. Punat. Hilahin natin. So, matunas pa rin. Lagyan natin langis. Punat mo dong ah. Ayan, tanggal na. Ayan, alis natin. Tapos, syempre, nasa loob yun. Kaya, aalisin natin lahat.
Dito kailangan nyo ng tools ulit. Ayan. Kailangan natin ng allen na 3. Tapos, Philip. Philip pala. So, yung iba nyo na ito. Alisin nyo lang yung Philip dito sa ilalim. So, ito na yung Philip, mga panalo. Tanggalin natin. Ito na siya. Ito na yung Philip na isa. Dalawa yan. Ito pa isa. Yan lang naman yung Philip dyan. Kakalasin nyo lang. Counterclockwise lang din yung ikot. Yan. Siyempre, allen. 3. Yan. Ito yan. Okay. So, halos natanggal na natin. Ito na tayo. Angat nyo lang ito paibabaw. Yan. So, tapos dito tayo sa kanyang ano. So, yung nakakabit pa nga pala sa throttle yan. Kaya medyo mahirap tanggalin yan. So, try natin kung maalis natin. Alin ba yung hinihila? Ito yung isa. Hindi kaya. So, wala tayong choice. Babaklasin natin ito sa gilid. Kahit yung isa lang. So, mabilisan lang to. Sama nyo na rin to. So, ganun talaga. Kakalasin lahat kasi magpapalit ng handlebar. Papahingin this open. Babaklasin na po. Yes, okay. Oras pa lang. Agad. Bossing, parang nga ako nasusi mo. Natin yung kanyang side cover. So, kasama pa rin to. Usual ang gamit. So, bakit sabihin niyo ano, ng mga nanonood, ang daming kakalasin eh, ganun talaga. Sabi hanggang dito eh. Para maalis niyo yung throttle. Tornilyo. So, dito na tayo. Ito yung G's. Alisin nyo lang yan. Yan.
So ito kasi yung humihila. So kailangan natin tanggalin. Ayan. So tanggalin nyo lang yung nasa upper. Ayan, alis ko na. So dito na tayo ulit. So yun, ito na. Maluwag na siya. Yun, pwede nyo nang alisin. So natanggal na natin. At ito na ulit. Sundutin nyo lang ulit dito. Ayan. Ilalim ulit. Ayan. Ito na, hilahin lang niya palabas. Okay, so yun, nakuha na natin. Ayan, papalitan na natin ang handlebar. So ganoon lang magbaklas ng handle grip, tsaka ng throttle, tapos magtanggal ng bar end na stock para ilipat doon sa ating bagong handlebar. Dito po na yung bagong handlebar, dito natin lilipat yan. So paano install? Turo na rin natin. Simple lang. Ayun yung butas, di ba? May butas din sa kabila. So itapat nyo lang yan dito. Yan kasi yung lock, oh. Yan, kabilaan yan. Push nyo lang mga panalo. Para may kabitan ulit ng bar end si Bossy. Sa kabila naman. Okay. Ayan na. Tapat nyo lang doon. Alright. Tapat natin. Yan, ayos na. Nakapasok na, oh. Tapos sa kabila, ayan. Pasok na din. So, hindi nyo na yan mahihila kasi nakalock na siya sa loob. Ayan. So, ganun lang. Sa kabila naman tayo. Kasi isang ano. Ano, ito isa. So, ganun lang din gawin nyo. Itapat nyo lang ulit ito. Pasok natin. Ayan. Yun. Kalak na agad. Kabilaan. Yan, hindi nyo mabubunot. So, sundutin nyo lang ulit yan pagkakalasin nyo. Flat screw lang. Tapos mahugot nyo na. So, ito na. Ready to install na itong manibela. So, kakalasin na namin lahat. So, yun lang mga panalo. So, pag gusto nyo magtanggal ng handle grip, saka yung bar end na stock, ganun lang gagawin nyo. Medyo maraming kalasin pero kayang-kaya nyo lang. Sundan nyo lang itong video nyo. Thank you.